Sikat na sikat ka, Senator Bato, ang daming balita tungkol sa iyo. Oh, so ito, they were invited by the first family di umano dyan sa Malacanang, and I think it was mayroon yata nag-birthday sa kanila. But anyways, they were invited by the Marcos family and napag-usapan daw nila yung ano, napag-usapan daw nila yung ICC. Oh, kaya ito pakinggan natin, magandang ano to, magandang pag-usapan to.
Is a privileged communication between us. So, basta, tingnan lang yung mukha ko, nakangisi. Yun na.
Sir, positive development.
Basta nakangisi ako, nakasmile. I don't have to reveal the details. Basta, happy ako, happy. Happy.
So, nagpunta daw siya doon sa mag-asawa at they talked about ICC. Personally, they talked about ICC and he cannot divulge the information na yung information ng kanilang usapan. Pero ano daw yun, masaya daw siya at nakangiti daw siya. At sa sobrang saya niya, ito, gusto niya na ngayong ipin down si ang tawag dyan? Si Manuel. But anyways, it is a good news kung talagang naging maganda ang inyong usapan ni BBM. Ito lang ang problema. Sigurado ka ba na yung si BBM na kausap mo eh, yung BBM na matino? Baka memya ah. Kasi may tendency talaga sila na magpabago-bago ng statement eh. Baka mamaya ano ka, pinangakuan ka tapos yung pala lason na pangako rin. Tandaan mo, ang daming ipinangako ng unity team na yan sa <laughs> mga Pilipino ha. Ang daming pinangako niyan. Oh, sige, sige. Tuloy natin tong interview kay Bato.
Sir, yung sa dinner po, ano pa po yung ibang mga napag-usapan? And ano po ba yung details about that dinner? Did President Marcos invite yung mga senators for that? Paano po ba?
Yes, hindi naman kami pupunta doon kung wala invitation. Alangan naman kami senador ang magsabi sa kanya, "Mr. President, imbitahin mo kami dyan."
Para saan po yun, sir?
Baka sabihin niya, "Kakapal ninyo, pupapaimbita pa kayo." Eh, he invited us and the First Lady. Yung first couple nag-imbita sa amin for
Sana ni-record mo. Bato, sana ni-record mo. Pero alam mo, kahit i-record mo, minsan nga sa media pa sila nagsasalita eh. Tapos biglang iba yung nangyayari dun sa sinasabi eh.
O ikaw Bato, napaka-gullible mo ha? Huwag ka masyadong kumpiyansa na naman ha. Baka mamaya kumpiyansang-kumpiyansa ka na naman porket sinabihan ka ng ganito, mga politiko yung kausap mo. Parang kayo rin yan eh, nangangako kayo ng hindi nyo naman tinutupad. Pare-parehas kayo mga politiko eh. May mga pinangako kayong wala na, nakalimutan nyo na pare-pareho eh. Oh, so you have to understand ha, sir, hindi ka dapat gullible. Ingat-ingat ka pa rin, baka mamaya kuya-kuya-kuy ka. Andiyan dyan na pala yung ICC, naaresto ka na.
Dinner. Social lang ako lang. Casual lang na dinner.
Ayun. Well, let's take it as a positive, let's take it positively, mga bossing, na natanong niya personally and then mukhang sabi nga niya, look at the smile on my face. Oh, it means eh, mukhang maganda yung kanilang pag-uusap at mukhang napangakuan siya. Ang tanong, eh baka mamaya pagkatapos baka lasing pa kayo nung baka nag-iinuman kayo tapos nung nangako sa'yo medyo lasing na sila nun ha. Oo, kailangan hindi kayo mga lasing nung nag-uusap kayo, baka mamaya niyan.